Magandang gabi po mga kababayan. Ako po sana ayoko nang napapanood yung vlog ni Maharlika kasi nakakarindi yung boses niya eh. Kaso, dumaan na naman sa timeline. Tapos may yung sa title na napilitan na lang ako na panoorin kasi gusto kong malaman kung ano na naman yung pinagkukuda niya. At yun na nga po, hindi po ako nagkamali. Ito po kasi yung tungkol sa pagpunta ni President Bongbong Marcos sa Australia. Yung pamamahiya sa kanya kay PBBM nung isang senadora doon na bastos. Nabastos po si PBBM nung senador na yon. Itong si Green Senator Janet Rice, Janet Elizabeth Rice. Ano po yung ginawa niya? Yung habang nag-speech po si PBBM ay nagtaas siya ng dala-dala niyang what do you call that? Placard na Stop Human Rights Abuses daw. Na para bagang may ginagawang human rights abuses itong si PBBM. Alam mo, kasi according to this Senator Rice, sa isang interview sa kanya ng isang TV network, ay mayroon daw kasing lumapit sa kanya na grupo ng mga Pilipino, isang Filipino community na nagpapatulong sa kanya na iparating kay PBBM itong hinaing nila tungkol sa patuloy daw na extrajudicial killing at mga pang-aabuso. Alam niyo mga kababayan, ang masama po kasi dito sa pangyaring ito, itong mga Pilipino na nasa Australia na sa ngayon, dala-dala pa nila yung mga pagsisinungaling, pagbabastos, yung mga maling paniniwala, maling mga akala, maling mga pinagsasabi, mga pagbibintang. Na kesyo, yun ang ipinagbibintang kay sa Pangulong Bongbong Marcos. Yung patuloy na extrajudicial killing, Samantalang nangyari yun doon sa administrasyon ni Duterte. Yun sa pinalitan niya na administrasyon. Ay bakit kay Bongbong Marcos isisisi na para bang siya yung may gawa? At alam naman po natin na itong mga Pilipinong ito na nasa Australia, mga anti-Marcos ito. Kasi nga binanggit pa doon kesyo yung mga human rights abuses daw nung ama ni PBBM na si former President Ferdinand Marcos Sr. Na hindi naman useless na pag-usapan yun doon. Unang-una po mga kababayan, si PBBM po in-invite, inimbitahan ng Prime Minister bilang reciprocal act doon sa ginawa na pagpunta dito nung nakaraang mga buwan nung Australian Prime Minister. Na ito nga, si PBBM naman ang inimbita mag-speech doon sa, mag-address doon sa Australian Parliament na isang nakaka-proud nga po na naganap. Kagaya din nung pag-invite nung Philippine Congress doon kay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. No, nakalimutan ko. Anyway, kagaya po nun. Ngayon, itong mga Pilipinong nagsumbong kay Senator Rice, kumbaga, ito namang si Senator Janet Rice, isa ring stupid ang babae. Stupid. Tanga. Kasi kung hindi ba naman siya stupid, hindi siya basta makikinig doon sa sumbong. Porke nasumbungan ng mga Pilipino, nagpapaniwala agad. Hindi man lang, Senator Rice, you should have done your homework first bago ka nang attack. Di ba mga kababayan? Basta naniwala doon sa sumbong. Palibhasa kasi aktivista rin. Parehas sila ng, parehas ng takbo ng utak. Kung hindi ba naman bastos itong senadorang ito, alam mo na foreign dignitary, bisita, invited guest, yung Philippine President. Tapos, babastusin mo lang ng ganon? Dapat inalam mo muna, Senadora Janet Rice, kung ano ba talaga ang katotohanan. Yung sinasabi mong human rights abuses at yung mga extrajudicial killings, hindi si Bongbong Marcos ang may kagagawan niyan. Bakit sa kanya nyo isinisisi?
Dapat, kung hindi, tanga rin itong senadorang to, dapat nag-research muna kayo. Huwag kayo bastang naniniwala. Hindi nyo man lang naisip na sino ito mga Pilipinong ito na lumapit sa'yo para siraan yung Pangulong Bongbong Marcos? Mga anti-Marcos ito eh. Na hindi makamove on. Na ang tatanga. Di ba? Mga tanga, mga dilawan yata ito, mga anti-Marcos na ito eh. Na wala nang ibang pinapaniwalaan kundi yung kasinungalingan na yung tatay ni PBBM na si Marcos Sr. ay nagpapatay ng mga tao. Nagnakaw, diktador. Come on. After all these years, ganyan pa rin ang pinaniniwalaan ninyo? Sarado mga utak. Tapos ngayon, pupunta kayo ng Australia, hahawaan nyo pa yung Australiano. Hinawaan nyo ng katangahan ninyo yung isa ring kapareho ninyong tanga na si Janet Rice. Di ba? O, balik tayo kay Maharlika, na isa ring tanga. Tuwang-tuwa si Maharlika, mga kababayan, na si PBBM ay pinahiya. Bilib na bilib siya. Hangang-hanga siya dito sa tangang senador na Janet Rice sa pamamahiya niya doon sa Pangulo natin. At nang-uudyok pa siya doon sa nagpasalamat siya doon sa mga Pilipinong nagsumbong, mga anti-Marcos, at inuudyukan pa niya na sige, ipahiya pa daw ng todo ulit si PBBM dahil babalik si PBBM sa Australia. This time, sa Melbourne, dahil doon sa isang hindi naman, biruin mo, pati itong lakad na ito na sa March 4, pinagbibintangan naman na babalik na naman daw. Pakialam mo, Maharlika, kung bumalik yung Pangulo doon. Eh, summit yun eh. Official trip. Pwede ba? Itong mga puna ng puna sa pagbibiyahe nitong Pangulo na akala mo namamasyal. Nag-uudyok pa siya doon sa mga Pilipino dyan sa Australia na ipahiya daw. Ano daw sila doon, mag-rally. Yun daw ang isalubong kay Bongbong Marcos sa March 4. Hindi ba tarantadang babaeng ito?
Itong Maharlika na ito na hindi naman na Pilipino, na nagpapakasarap dyan sa buhay sa Amerika, pakialam ng pakialam dito sa mga nangyayari sa bansa natin. Wala ka nang pakialam dito, Maharlika. Bakit? Ano naman ang mapapala namin sa'yo or mapapala mo sa amin? Huwag kang nakikialam. Buang ka, may sayad ka talaga. At ito pong mga follower ni Maharlika na nagpapaniwala sa kanya, may sayad din kayo. Kakampi kayo dyan sa foreigner na panira ng panira dito kay PBBM. Na alam niyo mga kababayan, nung hindi ko nga tinapos yung vlog niya eh. Kasi nung naririnig ko na naman yung mga pagmumura niya, nakakaano po eh. Ako mismo yung para akong hindi ko magets kung yung mararamdaman ko kasi parang nailalagay ko yung sarili ko sa sarili ni PBBM. Para bang ako yung minumura. Kung makamura siya doon sa tao, my goodness, talagang wala siyang respeto. Na akala mo eh, ang laki ng atraso sa kanya. Ano bang atraso ni BBM sa inyo? Maharlika? Sobra ang galit at puot, hatred, na para bang grabe. Grabe yung, hindi ko rin maintindihan kung bakit kayang palagpasin po ito ng first couple, itong mga pambabastos na ito ni Maharlika. Kasi kung ako, my God, hindi ko yan, sabihin nyo ng patulera ako, papatulan ko talaga. Nakakaano eh, nakakapanliit. At ito naman po, mahal na Pangulo, ano, ito isang opinion ng isang mamamayan na nagmamalasakit po sa inyo. Itong ginawang pamamahiya sa inyo nitong tangang senadora na si Janet Rice, na sa inyo kayo ang pinalalabas na masama dahil nga po tungkol dito sa mga EJK at mga human rights abuses daw na hindi naman kayo ang may gawa. Yan kasi po, hindi nyo po kasi seryosohin yung kaso sa ICC nitong mga Duterte. Sinasabi nyo na hindi kayo makikipag-cooperate sa ICC. Yan po ang nalalaman kasi sa ibang bansa ng buong mundo na hindi kayo interesado makipag-cooperate sa ICC. Ibig sabihin, kinukonsinti ninyo yung extrajudicial killing. Na kinukonsinti ninyo ang human rights abuses. Tingnan nyo kayo yung napasama. Dahil dito sa pabago-bago ninyong statement tungkol dyan sa ICC issue na yan. Kesyo ongoing pa daw yung extrajudicial killing. At yan ay sinabi ni Maharlika. Itong bastos na Maharlika na ito, kanino ba yung extrajudicial killing? Kay Bongbong Marcos ba? Di ba kay Duterte yon? Ngayon, pinapalabas mo na parang si Bongbong Marcos ang may mali, may kasalanan. Hindi mo binanggit na ang may kagagawan ay si Duterte. Sinisira mo yung Bongbong Marcos na wala namang kinalaman dyan. Yan na nga po kasi, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, seryosohin nyo na kasi yung ICC. Ipakita nyo sa mundo na hindi kayo konsentidor. Kayo yung napapasama eh. Tingnan mo, pinahiya kayo sa Australia. Biruin mo sa Australian Parliament mismo habang nag-speech kayo. Hindi natin maiwasan na mayroon talaga mga bastos kahit na senador, kahit na mga mataas ang pinag-aralan. Nagpadala sa pang-uudyok ng mga Pilipinong bitter. Kayo mga Pilipino dyan sa Australia na nang udyok kay Senadorang Tanga. Nanghawa pa kayo? Daladala nyo dyan sa Australia yung mga ugali ninyo na basagulero, mga war freak. Tingnan nyo. Ang galing, may nahawaan kayo. Pero ano nangyari sa kanya? Hindi kaya kahihiyan din nyo na pinalabas siya doon sa conference na yun. Pero ayan, sumikat patuloy. Na-interview pa ng isang TV network. At doon, nagpasikat. Alam niyo mga kababayan, hindi po kasi mga kababayan katanggap-tanggap na ang isang foreigner ay aalipustahin yung pangulo natin.
Foreigner dahil itong si Maharlika, I consider her foreigner already. Dahil hindi na siya Pilipino. Tinalikuran na niya yung pagiging Pilipino na niya. Amerikana na siya eh. American citizen. Tinalikuran na yung pagiging Pilipino. So, bakit ka pa nakikialam, Maharlika? Alam nyo, kung gusto mo man manirahan sa Amerika, Pilipino ka, pwede ka namang manirahan dyan eh. No need na itapon ang iyong pagiging Filipino citizen. Pwede namang mag-immigrant. Ano ba yun? Permanent resident ba? Pero hindi mo itatapon yung iyong <coughs> citizenship. Yung mga kapatid ko nakatira din nakapag-asawa sa abroad. Pero never nilang gugustuhin na magpalit ng citizenship. Hindi nila nung kabibitawan, tatalikuran yung pagiging Pilipino. Kahit na ilang taon na silang nakatira doon. 'Di ba? Yun ang Pilipino. Pero itong mga nagpalit ng citizenship, hindi bale yung mga Pilipinong nagpalit na ng citizenship, pero ang puso nila ay nasa Pilipinas pa rin. Pero ito si Maharlika, the fact na binabalahura niya ang Pangulo ng Pilipinas, eh yan ang representative ng mga Pilipino, di ba? O di binabastos niya na rin yung mga Pilipino. Wala siyang pakialam eh. Bakit? Ang kahihiyan ng Pangulo natin, di ba? Sinisira niya yung imahe ni PBBM sa ibang bansa. Di ba pambabastos yon? Yung mga pinagsasabi niya na mga kabastusan, mga pambababoy sa mag-asawa, lalo na kay First Lady Liza, na ewan kung totoo, totoo man o hindi, wala siyang pakialam doon. Talagang sadyang sisirain yung pagkatao. Sirang-sira. Yung imahe ng mag-asawa, yung first couple, sirang-sira na sa <coughs> paningin ng buong mundo. O ngayon, yung kahihiyan ba ng mga leaders natin, eh hindi natin kahihiyan? Kaya itong Maharlika nito, ang sarap nitong putulan ng dila nito eh. Nagtataka din lang ako na hinahayaan lang nila yan eh. Di ba mga kababayan?
Kayo po, sana naman itong mga nagpapaniwala diyan kay Maharlika, mag-isip-isip naman kayo. Yan ba ang ginugusto ninyo? Yan ang hinahangaan ninyo, iniidolo ninyo? Napakabastos ng bunganga at chismosa, mapanirang tao. Tapos gustong-gusto ninyo. At habang fina-follow nyo siya, pinapayaman nyo siya. Nininegosyo yung kasiraan nung pangulo natin, pamilya ng pangulo natin. Di ba mga kababayan, tama hindi? Okay, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panunood at see you later. Keep on watching. Peace.